Hi guys, this is Bell Channel twenty eighteen and welcome back to my vlog. Dumalo ang showbiz update na si Ogie Diaz at si Mama Loi sa ginanap na premiere night ng pelikulang Ma'am Chief, Shakedown in Seoul sa S M Megamall Cinema eight ng sag- Sabado ng gabi. Ang Ma'am Chief ay pinagbidahan ni Melai kasama sina Karylle, Alora Sasam, Jennica Garcia, Enzo Almario, Bernadette Allison Estrada, Pepe Herrera, Dustin Mayores, Luella Gomez Altantay at marami pang iba. May special participation din sa pelikula ang Korean actor na sina Lee Seung-gi, Do Ji-han, Yuju, Rolling Hearts, Jo Young-ha, Sung Jin Park, Hon-yeol Kim, Suya Lee at Ji-young Park mula sa Pulp Studios na mapapanood na sa Miyerkules ng November fifteen. Kahit hindi kasama sila sa pelikula sina Ogie at Mama Loi ay talagang hiniyawan sila ng mga fans nang umakyat sila sa stage para batiin si Melai sa kanyang pelikulang siya ang pinakabida. May mga nagpa-picture rin sa Suhos. Anyway, iniintriga nitong mga huling araw si Ogie dahil sa mga ibinalita raw nitong fake news na hiwalay na sila ni Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Napanood naman sa episode na umere sa Showbiz Update at napakalinaw naman ng sinabi ng host na hindi ito kumpirmado pero mainit na pinag-uusapan at sana nga hindi totoo. Siyempre, hindi ito tanggap ng supporters ng Kathniel kaya't kung ano ang mga ibinabansag ngayon kay Ogie, pero ang nakapagtataka kahit na ninenega siya ngayon ay marami pa rin tumatawag ng pangalan niya at marami pa rin gustong mag-workshop sa kanya. Anyway, nagpost din si Ogie nitong linggo ng hapon tungkol sa mga natatanggap niyang mensahe sa bashers na talagang pinatulan na rin niya. Aniya, pinagkakakitaan niyo ang buhay ng mga artista galing sa chismis ang ipinangkakain nyo sa pamilya nyo. Tang enough nitong mga to, ganyan silang mga delulu fans pag ayaw nila ng balita mo tungkol sa idol nila. Pero pag pinuri-puri mo naman ang mga idol nila, di naman nila naiisip na galing sa chismis ang ikinabubuhay namin. Kung minsan magkano binayad sa'yo para purihin sila. Queen ina nyo, saan pa namin ilalagay ang sarili namin dahil di namin kayo ma-spelling ang pahayag ni Ogie. That's it guys. Thanks guys for watching and God bless everyone.